Hindi dumalo sa pagdinig ng Land Transportation Office o L T O ang kontrobersyal na motovlogger at influencer na si Alyannah Aguinaldo o mas kilala bilang Yana Motovlog ngayong hapon, ika-anim ng Mayo. Tanging ang abogado na lamang ni Alyannah na si Attorney Ace Jurado ang humarap dala ang mensaheng ipinaaabot ng Lady Rider para sa publiko. Habang personal namang humarap si Jimmy Pascua, ang driver ng Nissan Navara pickup na nakaalitan ng motovlogger. Sa pagdinig ng Land Transportation Office, humingi ng paumanhin ang motovlogger na si Alyannah Aguinaldo sa tulong ng kanyang legal counsel upang formal na ilahad ang kanyang paghingi ng dispensa sa pamamagitan ng isang apology letter.
Ako po si Alyannah Marie A. Aguinaldo o mas kilala na Yana Motovlog na nasangkot sa isang insidente sa probinsya ng Zambales at kinasangkutan ng isang driver po ng pick-up na sasakyan. Ay- Ayaw ko na pong pangalanan para maiwasan na rin po ang paglaki at masimulan ko ang bag- pagbabago at pagiging matuwid sa ganitong pamamaraan. Ako po ay humihingi ng sinserong pagpapaumanhin dahil napagdesisyonan ko na po na hindi sumagot at humarap na ng personal sa show cause order sa L T O. Ano man po ang maging desisyon patungkol sa aking maling nagawa ay lubos ko pong gagalangin at mapagkumbabang tatanggapin ang anumang kaparusahan na maaaring ipataw sa akin ng inyong ahensya. Maliban po sa inyong ahensya, nais ko sana pong ipabatid sa pamamagitan ng sulat na ito ang lubos ko rin at paulit-ulit kong paghingi ng sorry sa tao, sa, kasa- sa kasama sa kanyang buong pamilya, sa naidulot kong abala at kahihiyan. Nawa ay maghilom ang sugat ng aking naidulot sa tamang panahon. At sa lahat ng iba pang tao na nadamay, nasaktan o nagkaroon ng masamang epekto sa kanilang buhay, ang aking naging asal at kasalanan, patawad po. Alam ko po na hindi sapat ang sorry. Ngayon ay hinaharap ko ang kinahinatnan ng aking nagawa. Ang paliwanag ko sa aking panig ay gagawin ko sa tamang lugar at pagkakataon. Ito po ay para hindi na humingi ng simpatya, kundi magsilbing aral sa iba pang maaaring masadlak sa ganitong sitwasyon. Nawa ay hindi na maulit pa at gayahin ang aking maling nagawa dahil mabigat sa pakiramdam, mahirap bumangon at nakakadurog ng pagkatao ang ganitong kasalanan sa iba. Kaya ngayon, ang simula ng pagbabago at pagbawi ko sa aking sarili, sa loob ng aking tahanan, kasama ng aking buong pamilya. Muli, Lubos pong paghingi ng paumanhin ng aking batid at pasasalamat sa anumang konsiderasyon at pag-unawa ng inyong maaaring maibahagi sa akin. Gumagalang, Alyannah Mariana A. Aguinaldo.
Samantala, mariing tinanggihan ng pick-up driver na si Jimmy Pascua ang apology letter ng motovlogger na si Alyannah at nagpasyang itutuloy pa rin ang pagsasampa ng kaso laban sa motovlogger.